Magandang araw sa lahat. Ako po si Vivian B. Cabrera. Guro po ako sa Filipino. Bilang pagtugon sa pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa twenty twenty-four, nagkaroon kami ng mga activities sa aming paaralan. Nagkaroon kami ng Festa sa Nayon, pagsulat ng sanaysay,
Minsa'y natuwa ang may likha, pitong libong pulo ang ginawa.
biglaang pagganap, poster at slogan contest,
Mga hiyas na inilatag sa malasutlang dagat.
at vlogging.
At ang bayan niyang pinili, nasa sulok ng bahaghari.
Sa hapon naman ay magkakaroon ng sayawitan kung saan ipapamalas ng mga kabataan o ng mga mag-aaral ng Cabrera Altres National High School ang sayawitan.
Kaya isang libong kulay ng aking Piliin mo rin ang Pilipinas, kapulo ang kwintas ng perlas. Piliin mo, yakapin mo, kayamanan niyang likas. Piliin mo ang Pilipinas. Kasayahang di mabatid, ramdam sa bawat awit. Sa masisiglang indak, mga puso'y lumilipad. Piliin
Magandang umaga, maligayang pagdiriwang ng Buwan ng Wika, Wikang Mapagpalaya.